What's up, my loves? Ayan, today is the first day of our foundation day sa aming paaralan. And there's a lot of booths at maraming ganap for today's video. Kaya naman, let's enjoy this wonderful 2 days and please support our booth for the grade 5. Just look for the Mike's Snack Bar. See you there! Hi, my loves! So, it's already 9:50. Gusto ko lang i-share sa inyo na nagsiset up pa rin kami. Ongoing pa din yung pag-set up ng aming booth for grade 5. At malapit nga pala kami, my loves, dito sa may court. Ito yung court. Ayan. Malapit kami dun or dyan sa court. Ito po yung aming booth. Dineliver namin yung freezer para bukas hindi na hassle. Tapos, ito nga pala yun. For your milk tea, cafe, and fries, burger, ganyan. Meron kami tomorrow. Andito na yung stove, naka-ready na yung gasol. Uy! Naka-ready na! Hindi mo kaya yun, oh. So, kasi nga may parade tomorrow. Bising-busy yung dalawa maglinis, oh. See? So, my loves, tignan nyo naman. Pati yung wire, kailangan nating itaas for safety. At saka para na rin less hassle. Nga pala, tomorrow, bukas na yon, we have chili garlic oil. So, sumali na kayo sa promo sa palaro. 1,000 din yun, guys. 120 mo magiging 1,000. Chili garlic oil. Andito sa booth natin. That's our booth. Ram Medallia. Ram Medallia. Mga my loves, Ram Medallia. Malapit dito sa may court. Diyan yung makukuha yung chili garlic oil. Okay? So, ayun na, my loves. Na-set up na natin siya. Time check, it's already 10 p.m. Nandito pa kami sa school. Ayan, para sa freezer, para sa bayan. Charot. Para sa ice, para sa yelo, para sa malamig na tubig, sa mainit na panahon. Para sa inyo.